Hello mga ka-Gerdmates! Ayan no, ngayon ay may panibago tayong video at ang video na to ay para pa rin sa inyo. Ayan nga no mga ka-Gerdmates, ano, ah, nabalitaan nga natin yung nangyari kay Doc Willie Ong. Ayan no mga ka-Gerdmates, ayan, iwasan po natin ang magpa-stress. Ayan no, iwasan natin yung mag-isip na mag-isip, mag-isip na mag-isip ng mga problema mga ka-Gerdmates. Ayan. Iwasan natin ang sumama ang ating loob, mga ka-Gerdmates, no? Ah, napakahirap po talaga pag may iniisip ka, no? Tapos sinasarili mo lang, dinadamdam mo, ayan, kinikimkim lang ng damdamin mo, no? Ah, talaga pong nakaka, ano talaga, um, hindi po talaga nakakabuti yan sa kalusugan, mga ka-Gerdmates, ayan. At syempre, um, yung ano, di ba, ah, tawag to? <laughs> Kasi alam nyo mga ka-Gerdmates, no, matagal akong nawala, matagal ako hindi nakapag-video ng about sa ating mga karamdaman, <laughs> ayan. Pero kasi ganito, ako kasi mga ka-Gerdmates, dati wala naman akong GERD, no? Okay naman ako, masaya naman ako, pero simula nung na-stress ako, ayan, no? Ang stress ko kasi ay sobra, no? Is sobrang stress, tapos nagka, hindi ko alam, nagkaka-depression na pala ako, ayan. Tapos unti-unti, um, nawawalan ako ng gana kumain, ayan. Tapos nalilipasan ng gutom, hindi tama yung oras ng kain, ayan. Kaya naman, ah, doon namalayan ko na ay, na nade-depress na pala ako kasi iba-iba na yung pumapasok sa isip ko. Parang hindi ko na iniintindi yung sarili ko, ang iniintindi ko yung iba na lang, ayan. Tapos yung, yung itong, yung ibang tao na iniintindi ko, sila pa yung nakakapagbigay sa akin ng stress, ayan. Kaya ang nangyari mga ka-Gerdmates, ah, sabi sa akin, ah, sabi nga ng doktor, ang GERD hindi lamang siya nakukuha sa mga kinakain, nakukuha din siya pag stress kang tao. Kaya yon. At yun na nga, dun nagsimula, ah, stress, depression, ayan, hanggang sa nagka-GERD na ako at nagkaroon na ako, yun na nga, yung anxiety attack, ayan, panic attack, ayun, sobrang hirap. Kaya gumaling ako, naging okay yung pakiramdam ko, eto tulad nito, masaya na ako, happy naman ako, ayan, ah, nagagawa ko yung lahat, tapos mas gusto ko yung maging simple, yung bawat araw ko maging masaya, umiiwas ako sa mga negatibo, ayoko nang may bagay ako o may mga, may mga iniisip ako na hindi ko namang problema eh, bakit ko pa iisipin, ayan. Kasi mga Gerdmates, pag na-stress ako, ngayon mismo, itong okay na ako, okay na yung pakiramdam ko. Pag ako may stress, mga ka-Gerdmates, medyo mabigat sa dibdib, mabigat sa pakiramdam, ayan. At ano pa, Medyo nagkaka, medyo nahirapan ako huminga. Ayan, so hindi talaga healthy ang maging stress ka. Ayan. Hindi siya mabuti sa kalooban. At tapos pag na-stress tayo, hindi natin nalalaman kung ano yung, ano yung nagiging reaction pa ng mga laman natin, <laughs> no? Yung nasa loob ng katawan natin, hindi natin alam. Kaya kay Doc Willie Ong, no, nagkaroon siya ng bukol sa likod ng kanyang puso. Kaya yun, no, eh, hindi niya namamalayan yun na may ganun na pala siya, no? Sabi nga niya, eh, ang tagal na rin nun, no? Sobra yung mga, yung mga binabasa-basa niya mga comments noon, no? Nung mga, nung halalan pa. Ah, halalan ba? Tama, halalan ba? Hindi eh. Basta yun, na tumatakbo pa siya, ayan, nung pagka-vice president, ayun. Ah, ang tagal na rin noon, no? Pero tingnan mo, ngayon lang nal- nalaman na nagkaroon siya ng bukol. Tapos sabi nga ay, ang dahilan nga ay baka yun na nga sa stress. Kaya yun. At yun na nga mga ka-Girdmates, kailangan natin iwasan yun. Yung ma- magpapa-stress tayo, kailangan maging masaya. At yun na nga ang nakatulong sa pagpagaling, ayan, o, o sa kagalingan. Siyempre, unang-una ang Diyos, no? Pangalawa, yung magtiwala ka na kaya mo, gagaling ka, maging masaya ka, bumalik ka sa dati mo. Pero hindi balik alak, sigarilyo, lasingan, bisyo, hindi yun, no? Bumalik ka sa dati mong lakas, yung magiging masaya ka, balikan mo yung mga ganun. Dapat maging ganun ka, araw-araw kang maging masaya. Kaya yun, kaya makakatulong yun. Kaya yun naman, okay naman ako. Eh di, syempre tao, di maiwasan minsan may mga problema. Pero alam mo yung problema kasi pag natuto ka na, alam mo yung problema, hindi mo naman siya kailangan solohin. No, ipanalangin mo sa Diyos yung problema mo, tapos sasaya ka. Ayun, yun na kailangan eh. Hanapin natin ang kasayahan sa mga simpleng paraan. No? Ang akala kasi ang kasayahan ay nas-, makikita sa pera. Ang kasayahan makikita na sa pasyal-pasyal. Ayun, hindi naman eh. Kahit nasa loob ka lang naman ng bahay eh. Kung gustuhin, kung gugustuhin mo maging masaya ka, Girdmates, magiging masaya ka kasi yun po ay nakakabuti sa ating kalusugan. At maganda po yun sa puso natin. Nagiging malinis ang puso natin pag masaya tayo. Kaya yun lang naman mga ka-Girdmates, ano, oh, na maiksi lang tong video ko, mga five minutes and thirty-four seconds lang. Kaya yun, sa susunod na siguro mag-video ko na mas mahaba-haba. Yun, na-miss ko lang naman kayo mga ka-Girdmates. Kaya yun, maraming salamat. God bless you!